Samantala, unti-unti nang ibinabalik ng Manila Electric Company o Meralco ang supply ng kuryente sa mga binahang lugar bunsod ng habagat at Super Typhoon Carina. Pero paglilinaw ng Meralco, hindi agad-agad maibabalik ang supply sa mga lugar na hindi pa rin ligtas dahil sa mataas na antas ng baha. Tutukan natin ang report ni Kyle Bulias.
Nagsimula nang bumalik ang supply ng kuryente ng ilang mga residenteng naapektuhan ng hagupit ng Super Typhoon Carina at hanging habagat. Sa panayam ng DZRH kay Meralco spokesperson Joe Zaldarriaga, unti-unti na nilang ibinabalik ang kuryente sa mga lugar na ligtas na at wala ng baha. Ayon sa tagapagsalita, mas malawak ang naging sakop ng power outage ngayon dahil sa laki ng pinsalang idinulot ng walang humpay na mga pag-ulan kahapon.
Kaya lang kakaiba kasi yung nangyari sa atin ngayon.
Oo. Mm.
Ang taas ng tubig baha doon sa mga area na dati hindi naman.
Mm.
Yung dati naman na hindi naman binabaha ng gano'n, inabot ng baha. So, kaya napaka-widespread nung outages namin all over Metro Manila at saka dun din sa mga karatig na probinsya sakop namin.
Binaha, oo nga eh. Oo.
Paliwanag pa ni Zaldarriaga, may mga residenteng nagre-request ng restoration sa kanilang lugar pero nang puntahan ito ng mga tauhan ng Meralco, hindi pa rin anya ligtas na ibalik ang kanilang supply. Kaugnay nito, umabot sa 650,000 kabahayan ang nawala ng kuryente sa kasagsagan ng Bagyong Carina kahapon. Mula sa nabanggit na bilang, 390,000 kabahayan na lamang ang hindi pa rin naibabalik ang kanilang kuryente hanggang sa kasalukuyan. Pagtitiyak naman ni Zaldarriaga, mas madaling maibabalik ang supply ngayon dahil kaunti lamang aniya mga nasirang poste ng Meralco kaya inaantay na lamang humupa ang baha sa mga apektadong lugar bago ibalik ang kanilang supply ng kuryente. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulias. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.